Hmm, kalma lang. Hmm, hindi pa kita tinatawag, andiyan ka na sa loob. Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko ang espiritong nagbibigay ng sakit sa taong ito. Pumasok ka sa katawan ng taong ito upang makausap ka sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos Ama. Sa Torah Repatineta Peraltas, Diyos ng mga Diyos, Diyos sa punong pinagmula ng mga Diyos, Diyos ang kataas-taas ng mga Diyos, hari ng mga Diyos, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko ang espiritong nagbibigay ng sakit sa taong ito. Pumasok ka sa katawan ng taong ito. Igsak, igmak, igutom. Adra, madra, adradam. Pasok! Uh, ikaw yan.
Ah.
Ikaw yung nagbibigay ng sakit dito.
Mm.
Ikaw yon. Ha? Ikaw yon. Lalay mo ha. Uh, uh, uh. Dito ka to. To, dito ka. Dito ka to. Sige, si mangkukulam yan. Uh, ikaw yon. Ha? Uh, ikaw yon. Ha? O, bitawan mo siya. Ikaw yon. Sige, lag, sige yan, sige. Uh, Jesus dalam Diyos. Pu. Uh, ikaw yon.
Ah, hindi yun ah.
Ikaw yung nagbibigay ng sakit sa babaeng to.
Hindi.
Ikaw. Ha? Tatanggalin mo to, hindi. Sagot! Sa Torah Repatineta Peraltas, Alpha Omega.
Yun na!
Mm.
Ayun na!
Tatanggalin mo, hindi. Ha? Tatanggalin mo, hindi.
Ayun na!
Pahawak sa akin sa yung cellphone. Hawakan mo. Ha? Tatanggalin mo, hindi.
Ah, ayun na!
Taga saan ka? Taga saan ka?
Ah!
Taga saan ka? Taga saan ka? Taga saan ka?
Ah!
Taga saan ka? Sige, alalayan mo to.
Uy, ang payo, sa- ang payo sa ano?
Yakapin mo to. Sa likod ka to.
Alalayan mo ang payo.
Sa likod ka to. Na, hawakan mo lang. Torture natin ito mangkukulam mo.
Hoy, hoy.
Mm, hoy, hoy, hoy. Ha?
Mm.
Hmm. Alalayan mo ulo.
Badso umano no isa ano, sa
Ang pelam go, Maximum daw! Puh! Ano? Ha? Tatanggalin mo to, hindi? Tatanggalin mo to, hindi?
Ayun na.
Tatanggalin mo?
Ayun na.
Ha?
Ayun na.
Babae, lalaki? Ano ka lang dyan? Babae, lalaki? Dios, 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 Deus, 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 Igusum Gabinos Deus, Potentes Infinitos Deus, in Corpus, Meus, Pu.
Ayun na. Ayun na.
Ha?
Ayun na.
Tagasan ka? Tagasan ka?
Nagadigdi lang.
Bicolana ka.
Amo!
Ah, saan dito? Saan dito?
Nagilid-gilid lang ninda.
Taga. Sabi mo kung saan! Sabi mo kung saan?
Pandan lang tabi.
Ah, taga Pandang ka rin.
Ito talagang mga tago na mangkukulam ano.
Bakit mo ito ginanito?
Dati may ginadana dyan ano.
Ko aram.
Ah, gusto mo, iipitan kita ng todo.
Aram.
Ah.
Ginadara suara mangkukulam, haki na.
Ba't mo siya ginanito?
Akin na sana taga
Bakit? Ba't binigyan mo siya ng sakit? Ha?
Dagit ko sa iya.
Galit ka sa kanya.
Oo.
Anong kinagagalit mo sa kanya? Sagot! Sagot!
Dagit lang ako, dagit lang ako.
Ha?
Dagit lang ako.
Ano ibig sabihin niya?
galit.
Galit.
Dagit lang ako. Dagit lang ako.
Inutos ba, inutos ba to? O ikaw mismo gumawa? Sagot!
Tigsusugo ako, tigsusugo ninda ako.
Magkano binayad? Magkano binayad? Sagot!
Dit man lang tamay dagit man ako sa iya.
Magkano binayad? Sagot!
Aray ko na!
Wa kay labot! Magkano binayad? Sagot!
Para kan dit man sana, sobra man sana ribo.
Tinatanong kita magkano? Magkano? Magkano binayad?
One.
Ayaw, ayaw mo sumagot. Gusto mong torture, ah. Uh, ano?
Aray ko. Ayun na.
Magkano?
One eight.
Binayad, binayad.
Oo.
Para pahirapan to.
Oo.
Yung sa tiyan, ikaw may gawa yan. Sagot!
Oo, oo.
Ha? Yung sa dede, ikaw may gawa.
Opo.
Ha?
Oo.
Walang nga, ipapatayin mo to.
Iyo, iyo.
Tama? <clears throat> Ayun ba yung utos?
Iyo ang plano.
Ayun ang plano, papatayin.
Iyo ang plano.
Ha?
Iyo ang plano ninda. Gusto ninda gadanon.
Ah. Uh, yun ang sabi.
Oo.
Taga saan ang nag-utos?
Tagapandan, sa diring tao.
Ha?
Sa diring tao.
Ang nag-utos.
Oo, sa diring tao ninda.
Bakit anong galit?
Inda.
Anong galit? Ayoko, wag mo akong inda-indahin. Anong galit?
May dagit la ah.
Bakit? Kapati ikaw may galit. Ha?
Oo, may dagit man ako.
Nainggit kayo rito.
Oo.
Tama, malaking inggit niya, no? Di ba?
Oo. Nagtatao siya sa iba.
Malaking inggit, no? Ha?
Nagtatao siya sa iba, di niya ako nakakatagan.
Ha? Ay, di inggit nga, tama?
Oo.
Ha?
Oo.
Babaklasin niyo, hindi?
Mabaklasin ko na.
Ilang kayong gumagawa?
Ako lang.
Ha?
Ako lang.
Ikaw lang ang gumagawa.
Oo.
Yung mga humawak dito na, nagpaga, na manggagamot, anong ginawa mo?
Ako lang. Siyempre, nadaog ko sinda.
Binigyan mo ng sakit.
Oo.
Ilan ang humawak dito?
Dua.
Binigyan mo ng sakit lahat.
Oo.
Ilan ang, ilan ang gabay mong demonyo? Sumagot ka.
Dalawa.
Hindi ka makakawala dyan.
Dalawa.
Ha?
Dalawa.
O sige, anong pinag anong nilagay mo sa tiyan? Anong nilagay mo sa tiyan?
Gamot lang.
Ha?
Anong gamot? Gusto ko lahat ng tanong ko, diretsuhin mo ang nilagay mo.
Lason. Lason. Oh, kunti-kunti lang siya.
Ha?
Kunti-kunti lang siya.
Paano mo siya nalason? Paano mo siya nilason? Mangkukulam ka na maglalason.
Binibigyan siya ng pagkain.
Yun ang kinakain mo.
Binibigyan siya ng pagkain ng pang, nag-uutos sa akin.
Ah,
Pinapakain ko siya. Nang nag-uutos sa akin, binibigyan ko ng gamot.
yun. Ganon ba?
Oo.
Ha?
Oo.
Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Hinihiling ko ang lahat ng karamdaman ng taong ito ay balik mo dito sa gumagawa sa nag-uutos at sa lahat ng kanyang gabay sa ngalan ni Yahweh. Uh, andyan na sa iyong sakit. Andyan na sa iyong sakit.
Ay, okay na lang dito na. Di, hindi ko na kaya, maawa ka na.
Andyan na. Ha?
Oo.
Maawa. Maawa. Maawa ka ba sa naawa ka ba sa ginagawa mo? Bitawan mo yan. Bitawan mo. Bitawan mo yan. Hindi pa yan ang gagawin ko sa'yo. Matagal mo na itong kinukulam, tama?
Opo, matagal na.
Ba't mo tinatakpan yung mata? Bakit mo tinatakpan? Ha? Ha? At huwag mo ko tatawan-tawanan, ha? Ha? Mm. Kailan pa yung matagal na tinira mo to? Kailan pa?
Seven years ng pagpaplano.
Pinahirapan. Ibig sabihin, yung sa dede nito, ikaw may gawa.
Oo na.
Ha? Seven years mo binibira.
Opo.
Ha? Marami na bang humawak dito na ano, kapag na, nagagamot? Marami na.
Opo.
Ha?
Madami na.
Di tuwan-tuwa ka. Tuwan-tuwa ka, di ba?
Oo, tuwang-tuwa na ako.
Ha? O sige, baklasin mo. Yun tiyan, sa tiyan, baklasin mo. Pati yan sa dede, tanggalin mo muna, tanggalin mo. Huwag bitawan to, ah, baka pumalo. Sige, baklasin mo lahat yan, baklasin mo, hindi pa ako tapos sa'yo. Tanggal, patanggal, tanggalin, lahat yan, tanggalin. Uh, uh, uh. Buo sa tanggal, ha, yung nasa tiyan na lahat, pati yan sa dede, tanggalin mo yan. Uh, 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 uh,
Gay baklas. Duwang kamot.
uh, sige, tirahin mo. Uh, sige, buhusin mo tanggal yan. Wala kang ititira dyan. Siguraduhin mong mauubos yan. Uh, ubusin mo tanggal yan.
Hmm.
Siguraduhin mo. Ubusin mo! Tapos na?
Tapos na, inali ko na sa batal.
Sigurado ka? May nararamdaman pa ako.
Wala na.
Uh, sigurado ka?
Inali ko na gabos. Wala na.
May sasabi ka ng totoo?
Oo, nagsasabi na akong totoo.
Ha? Yung sa dede niyan, tinanggal mo?
Inali ko na gabos.
Ha?
Inali ko na gabos.
Sigurado ka?
Iyo.
Taga saan yung nag-utos?
Tagapandan.
Ha?
Tagapandan.
Sa sobrang inggit nyo. Tama?
Oo.
Sa sobrang inggit nyo, kaya nyo ginanyan. Tama?
Oo.
Ha?
Oo.
Sigurado ka, wala na?
Wala na, inalis ko na yung mga tapal ko.
Siguraduhin mo.
Oo, wala na. Yung isa.
Yung sa dede niya, yung sa dede.
Inalis ko na yung mga tapal niyan.
Hindi, hindi ako kontento. Tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo. Lahat tanggalin mo. Huwag mo kong lokohin, tanggalin mo yan lahat. Ayusin mo pagtanggal ha, huwag mong pigain yan ha. Uh, sige, tanggalin mo lahat yan. Lahat ng nilagay mo, lahat ng matigas dyan ha, tsaka makirot pagtatanggalin mo lahat ha. Ano pinagtatapal mo dyan? Ano pinagtatapal mo dyan?
Mga kahoy-kahoy.
Ano pamunas na dala? Uh, punasan mo mukha ng asawa mo. Uh, sige, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo.
Tanggal na lahat. Inalis ko na talaga. Kahit ni isa, wala na talaga.
Ilang taon ka nang mangkukulam ka? Ilang taon ka na?
thirty-six.
Uh, may pamilya ka ba? May pamilya ka?
Wala.
Wala ka pamilya?
Wala.
Wala kang anak?
Wala. Matandang dalaga ako.
Uh, kapitbahay ka lang nito?
Hmm.
Ha?
Hindi, malayo-layo.
Malayo-layo. Saan sa Pandan? Saan sa Pandan?
Sa may Marawi?
Alam mo yan?
Hmm, Marawi.
Ang lugar mo? Ha?
Marawi.
Kaya nga, ang lugar mo. Ha?
Sa Pandan, Marawi daw.
Paano ka natutong mangulam?
Turo-turo man sana sa kuya.
Taga doon din nagturo.
Opo.
Ha? Marami bang mangkukulam dyan sa lugar na yan?
Mga aswang.
Ha? Marami?
Marami.
Ha? Mga ilan?
Tatlo.
Ang aswang?
Tatlo.
Ang aswang?
Tatlo.
Ano? Babae, lalaki?
Lalaki yung aswang.
Tatlong lalaki?
Isang lalaki.
Dalawang babae. Ha?
Anak niya yung isang babae.
Bali, tatlo lang.
Mm.
Mangkukulam. Marami mangkukulam dyan.
Oo.
Marami?
Oo, mga taga Bisaya ang mangkukulam dyan.
Mga dayo.
Oo.
Sino nagturo sa'yo?
Yung anak, dalawang anak na babae at isang matanda.
Ha? Ang nagturo.
Ang mangkukulam, buhay pa, nasa Pandan pa lahat.
Buhay pa yan lahat. Yan ang nagturo sa'yo.
Oo.
Hanggang ngayon, tinuturoan ka nila.
Oo.
Ha?
Oo.
Pumupunta ka doon, kumukuha ka ng lakas sa kanila. Tama?
Pumupunta sila, pumupunta sila sa Bisaya.
Tapos,
Dumadaan kami sa dagat.
tapos,
Oo.
kumukuha ka ng lakas sa kanila.
Lakas doon sa Bisaya.
Na first time mo ba na natalo ka ng manggagamot?
Oo.
Ngayon?
Oo.
Ngayon lang. Ngayon lang.
Oo.
Ha?
Oo. Oo.
Eh, o, suko mo muna yung kapangyarihan mo sa Diyos. Yan, busin mo lahat yan. Suko mo lahat. Ba't ka nagtatakip ng mata? Sige, suko mo lahat. Lahat ng kapangyarihan sa Diyos. Uh, ubusin mo ha. Uh, Uh. Uh.
Tanungin mo yung sa mata kung anong ginagawa kasi galing sa akin.
Sige. Ubusin mo. Marami pa ba yan? Marami pa ba? Marami pa ba?
Naubos ko na.
Hmm. Sige, ubusin mo, dali. Uh. Ano meron sa mata?
Galing sa akin yan eh.
Ano meron sa mata?
Wala. May ina inalis ko na.
Naalis mo. Ba't anong nilagay mo sa mata?
Wala.
Anong wala?
Bumalik sa'yo? Ha? Bumalik sa'yo?
Oo na.
Wala na?
Andito na. Naghihina na ako.
Wala ka na kapangyarihan.
Oo, nanghina na ako.
Oh, baba mo ng kamay mo. Baba mo na.
Hoy!
Huy man sa'yo. Uh. Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, tinatawag ko ang dalawang demonyong gabay na mangkukulam na ito, pasok sa katawan sa ngalan ni Yahweh.
Ate! Ate!
Hmm.
Ah,
Pikit! Pikit! Ikaw yung gabay. Kayo yung gabay. Kayo yung gabay.
ate.
Hmm. Kayo yung gabay. Ha?
Hindi ko kaya na.
Ha?
Hindi. Hindi na ako.
Layas! O, gising.
Hindi ko na kaya.
Gising.
Hindi na.
Gising. Dumilat ka. Gumisat, dumilat ka. Bigyan mo tubig muna.